Ito yung tinatawag dito guys na spring. Dito kami umiigib ng inuman ng tubig guys. Oh. Malakas yung daloy ng tubig guys. Nakakonekta to sa lahat ng pamamahay na malapit dito guys. Ayan. Makita mo yung mga bato malinis. Ayan. Yan ang top down natin guys. Ayan. So nag-igib ako ngayon dito ng 3 galon na tubig. Ayan. Yan ang maraming mga makina yung uma-attach dito. Yan. Yan. Marami. Yan. Dito po. Kasi malakas tong tubig dito guys sa spring ng Senator Ninoy Aquino. Malapit sa National High School. Nandun po ang paaralan, no? Yan. So ito yung kinukunan namin ng tubig. Yan. Malaking tangki to guys. Yan. Yan, maraming makinarya. Yan. Ilang piraso to guys. Yan. Yan. Mayroon pa dito. Tapos sa papasok dito, meron sa loob nandyan. Doon sa kabila. Kasi malakas yung tubig, kahit mainit hindi ito na huhubas. Yan. So hanggang dito na lang guys. So bye bye.